Hala, Maine Mendoza proud at derechahan ang inamin sa publiko kung sino ang lalaking nakabuntis sa kanya. Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong naging revelasyon ni Maine Mendoza matapos ang masalimuot na pinagdaanan nito sa paghihiwalay nila ng dating asawa na si Arjo Atayde. Naging laman ngayon ng balita ang bagong non-showbiz raw na kasintahan ni Maine Mendoza. Ayon pa sa mga larawan ay sweet na sweet pa raw ang mga ito together. Naging kapansin-pansin naman sa marami ang tila paglaki ng tiyan nito ngayon na animoy nagdadalang tao na. Malakas ang hinala ng marami na buntis na ito ngayon. Naging tanong lang ng marami ay kung sino ang ama nito ngayong may bago na itong kinakasama. Hindi man niya ito ipakilala sa publiko ay hindi na maikakaila kung ano ang meron sa kanilang relasyon na ngayon lang nila isinapubliko. Lalo't malimit sila mamataan na magkasama. Kaya naman pinilit naming makuha ang panig ni Maine Mendoza kaugnay nito. Sa isang interview ay dito na niya inamin at isiniwalat ang buong katotohanan tungkol sa mga lumalabas na issue tungkol sa kanya. Ayon nga kay Maine ay deserve naman daw niya siguro ang maging masaya matapos ang mga nangyari sa kanyang buhay. Ayaw na raw niyang balikan pa ang mga mapapait na kanyang pinagdaanan, kung saan ay lakas loob na nitong inamin na totoong may bago na itong pag-ibig ngayon. At masaya na raw ito ngayon sa piling ng bago nitong pag-ibig. Tanging hiling na lang daw nito ay maging masaya na lang ang lahat sa kung ano ang nakakapagpasaya sa kanya ngayon at kung ano ang naging desisyon nito ngayon sa kanyang buhay pag-ibig.